Alright guys, so good afternoon, no? So nandito tayo sa Mitsukoshi Imus Branch. So meron tayong nadaanan dito. Ayun, yung uh, Samurai. So may dalawang unit sila rito, no? Actually, na-content na natin to, pero dahil nadaanan natin, para malaman nyo na rin na meron na silang available dito na unit. Ayan, meron silang dalawang unit dito, no? Isang uh, red. So napakaganda na itong red na to. Parang candy red pala yung kulay niya. Tapos isang uh, Samurai na one five five na matte. Tapos ang combination niya, gold. Ayan, ang combination niya, gold, no? So, kung ako papipiliin, ha, kung ako lang, parang mm, ang ganda na itong pula na to. Alright, so ito ay labas ng uh, Euro Motor under Mitsukoshi. So, na-vlog na natin to, pero bigyan ko pa rin kayo ng uh, ibang detalye, no? Konting detalye. So, number one dito is, yan, naka-disc brake siya, harap at likod. So, dun sa mga nakulangan dun sa ating unang vlog. So, yan, harap at likod, naka-disc brake yan. Okay, so bukod sa naka-disc brake yan, yan ay naka-combi system na tinatawag, oh, na preno, no? So, ibig sabihin, seventy thirty, pag namreno ka, hati ang preno niyan. Ang uh, braking system, kung tawagin nila. Alright? So, ito ay uh, parehas na naka-tubeless. Harap at likod, naka-tubeless yan. Ganda ng kulay ng mags na ito. Naka-two-pot caliper yan. Alright? So, naka-L E D. Lahat yan, naka-L E D. Daytime running light. So, ito yung kanyang daytime running light, no, na tinatawag. Tapos, may emblem tayo rito. Yan, ng uh, Euro Motors. Tapos, ito ay naka-fully uh, digital na panel, no? So, hindi pa ito na-activate. Doon sa previous vlog natin, nakita nyo naman yan. Tapos, syempre, may passing light. Ayan. Tapos, uh, may bulsa tayo rito, may pocket. Tapos dito, meron ditong pocket pa rito. Ayan. Nakasya yung cellphone, no? Tapos dito, meron tayo rito charger. Ayan. Tapos may, may idling stop na tinatawag, no? Alright? So, tapos, naka-keyless. Yan ang advantage niya, naka-keyless. Naka, ano to, ha? Meron pa yan dito, ano, pwede nyong gamitan ng uh, susi nyo yan dito. Pagka, halimbawa, uh, nagka-problema kayo sa, sa inyong uh, remote, so meron yan, meron yan susi dito na pwede nyong ilagay. So, naka-keyless tayo dyan. Alright? So, yan yung kanyang footboard. Doon nakalagay yung uh, kanyang battery. So, dalawang kulay yung nandito. Ayan. Okay, so naka-dual shock tayo rito. Ano pa ba yung mga tanong ng mga naiwan natin? Naka-L E D lahat yan.
Then, uh, yon, naka E S P Plus. Tapos ito ay naka smart motor generator, no, na tinatawag. So kapag in-start niyo yung motor, so wala na kayong ingay na maririnig dito. Tahimik na. At napakaganda ng uh, arangkada nito, no? Nasubukan na rin natin to. Ang ganda ng arangkada. Siyempre, one five five to. Then, ito ay yon, naka E S P Plus. Ibig sabihin yan, so para paikliin na lang natin, ito yung uh, tinatawag nila na kapag uh, ikaw ay uh, nag, nasa high R P M. So yung technology ng uh, E S P Plus, yan yung uh, nagpapaikli. Ah, nagpapaikli, sorry, nagpapa uh, uh, ano ng konsumo ng gasolina, no? Nagpapatipid sa konsumo ng gasolina. Alright? So yun yung uh, uh, konting explanation ko ron, no? So kung meron pa kayong ibang explanation, pwede nyo naman i-comment, no? So yun. Uh, yan yung uh, nagpapatipid ng gasolina pag ikaw ay nasa higher R P M na tinatawag. Alright? So dito naman, uh, naka six point five liters to, kung hindi ako nagkakamali, no? So six point five liters. Pero ang konsumo nito sa gasolina is uh, based doon sa taga Mitsukoshi is fifty to fifty-five kilometers per liter yung kanyang uh, konsumo ng gasolina. Alright? So dahil ito ay naka one fifty-five, then naka two naka two valve, so medyo medyo matipid to sa gasolina dahil naka two valve lang to eh. Ayan, kaya siguro mas ma mas makonsumo pa to. Depende to sa throttle habit nyo na tinatawag. Alright? So yan, may dalawang kulay, isang candy red or candy red man yan, at saka isang matte. Tapos uh, may picture pa yan dito na side stand kill switch. Yan, meron yan dyan. Then, yan, may, may mud guard. Merong uh, naka-liquid cool, syempre, uh, pang uh, malakasan na tong motor na to. Alright? So, sa mga nagtatanong pa, no, ano pa ba yung mga question nila na pwede nating i-add dito, no? So, siguro wala na, yun lang naman, yung kinerection nila sa atin about sa E S P Plus, then sa braking system, naka-dual disc, naka-combi, naka-combi braking system. Alright, naka-fully L E D, daytime running light, naka-tubeless, naka-E S P Plus, naka-smart motor generator para tahimik na yung makina. Then may mga charger. Uh, dito, kompleto yung uh, detalye niyan dyan. May voltmeter yan dyan. Uh, May, uh, may clock yan dyan. So yan, may idling stop, may switch yung ilaw, no? Kung gusto mo na hindi naka-on yung ilaw, kasi ngayon required na naka-open yung ilaw. Pero siya, meron siyang, uh, yan, meron siyang uh, uh, patayan ng switch, no? So tahimik ang makina niya, nasubukan ko na yan. Alright, so sa mga naghahanap ng uh, Samurai, may available dito sa Mitsukoshi uh, Imus Branch. So puntahan nyo na lang dito, no? So yung presyo nga pala nito, ito yung presyo. So ang presyo niyan is eighty-eight thousand nine hundred. So magda-down kayo ng uh, five thousand pesos. So ang magiging uh, monthly nyo, no, sa six months is uh, sixteen thousand seven hundred ninety-four sa six, sa six months yon. So sa one year, meron kayong nine one nine hundred. I'm sorry, nine one ninety-nine. So yung yun yung inyong uh, uh, one year. So sa isang taon at kalahati naman, meron kayong six thousand six hundred sixty-seven sa one and a half year. So sa two years, meron kayong five four oh one. Yan ang babayaran nyo. So yan, naka-E S P Plus yan. Alright. So ang ganda ng uh, muffler. So dito na tayo, no, sa two and a half. Meron tayong four six forty-two sa two and a half years na yan, na hulugan. Then sa three years, meron tayong uh, four one thirty-five. Yan, meron tayong four one thirty-five sa three years. Alright, so eto naman eh, may rebate pagka kayo ay uh, updated na maghulog. Okay? So yan, sa mga naghahanap, no, inuulit ko, uh, Mitsukoshi Imus Branch. May available sila rito na dalawang unit na bagong labas na unit ng Euro, which is yung uh, Samurai E F I na tinatawag. Okay? So yan, puntahan nyo na lang yan dito. Baka maunahan pa kayo. Ayan, dalawa yan. Okay? Oh. Dalawa yan. Oh. Oh, ayan, punta na lang kayo rito. Alright, guys. Tapos dito, ah, silipin na rin natin to, itong bagong labas nila, itong bagong uh, ano nila, itong Keeway X-Speed. Yan. So sa mga nagtatanong sa atin ng Keeway one two five X-Speed. Yan. So ito yung kanyang uh, price. Yan. Ayan yung kanyang price. So ayan, may dalawang kulay rito. Ah, parang tatlo, meron pang kulay blue ron eh. Okay. So ito lang yung uh, muna yung uh, talagang ina-highlights natin, yung bagong labas ng Samurai one five five C C. Alright? So kung may mga question kayo, pwede kayong pumunta rito sa Mitsukoshi Imus Branch. Okay?